Karamihan ng mga nagbabasa ng Biblia at mga mangangaral ay kadalasan ang akala sa Azazel o scapegoat ay si Satanas. Kahit ang ilang Jewish rabbis ay yan ang akala. Dahil sa goat ang halimbawa na nagdadala ng kasalanan ay akala nila ay si Satan na ang ibig tukuyin agad. Para sa iba naman, ay ito daw ang pagpapakita ng mapayapang paraan ng pagpapatawad kung saan ay hindi daw pinapatay ang scapegoat kundi pinapakawalan lang sa wilderness. Totoo kaya ang mga akala nila? Tama kaya ang pagkaunawa nila? Sa video na ito ay ipapakita natin kung bakit mali ang akala na si Satan ang Azazel goat at hindi pinapatay ang scapegoat. Ang katotohanan ay ang Messiah ang Azazel. Balikan natin ang kasulatan sa Torah. Mababasa yan sa Leviticus chapter 16. Mag-umpisa tayo sa verse 29. Ito daw ay panuntunan na magpakailanman, na sa ikapitong buwan, sa ika-10 araw, ay pipighatiin ang ating mga kaluluwa, bawal ang magtrabaho, kahit na ito ay kalahi o taga-ibang bayan na nakikipamayan sa bayan ng Elohim. Ayon sa verse 30 ay sa araw na yaon ay gagawa ng pagtatakip sa kasalanan ang Kohen o priest, upang malinis ang kasalanan, at maging malinis sa lahat ng kasalanan sa harap ng Elohim. Ayon sa verse 31, ito ay Shabbat Shabbaton. Mababasa ang tungkol sa dalawang kambing sa verses 7 to 10. Ang tagubilin ay magsasagawa ng casting of lots upang malaman ang kapalaran ng dalawang kambing, ay isa ay alay sa Elohim at ang isa ay ang scapegoat na pakakawalan na buhay sa wilderness.
Kung babalikan natin sa verse 21, ay mababasa natin ang pagsasalarawan kung paano isasagawa ang atonement ceremonies. Ipapatong ng high priest ang dalawa niyang kamay sa scapegoat, at isasaysay ang lahat ng mga kasalanan ng bayan ng Elohim, at ipapatong ito sa ulo ng kambing, at pakakawalan siya sa wilderness. At ayon sa verse 22, ay dadalhin ng scapegoat ang lahat ng kasalanan ng buong bayan sa isang lugar na walang nakatirang tao. Ang tinutukoy na Azazel goat ay ang Messiah, dahil siya ang nagsalo, tumanggap, at pamasa ng kasalanan ng lahat ng mga tao. Ayon sa Isaiah chapter 53, verses 5-6, ang Messiah daw ang sinibat para sa ating mga kasalanan. At sa pamamagitan niya tayo ay gumaling. Para daw tayong mga tupang ligaw, na nagkanya-kanya, pero ang ating mga kasamaan ay ipinataw sa kanya. Ito din mismo ang pinapatunayan at sinasabi ng mga apostol. Ngayon, anong nangyayari sa scapegoat? Nabubuhay ba siya pagkatapos na pakawalan? Hindi ba siya pinapatay? Hindi ba siya pinaparusahan? Hindi ba dahil sa kanya ipinataw ang kasalanan ng lahat at sa kanya ibinunton ang sisi ay dapat lamang na siya ay parusahan at patayin? Ang totoo ay malagim at malupit na kamatayan ang sinasapit ng scapegoat. Matapos ang pagpatong sa kanya ng mga kasalanan ng lahat ay hihilahin siya ng isang lalaki. At habang hinihila ito ay katakot-takot na sipa, suntok, bogbog, at pananakit ang kanyang dadaanan habang palabas ng bayan. Kung paanong naghirap ang Messiah. At pagkatapos ay ihuhulog na ito sa bangin kung saan ay walang katao-tao. Doon nagwawakas ang buhay ng Azazel scapegoat. At sa ganoong paraan inaalis ng Elohim ang kasalanan ng sanlibutan. Hindi po yan opinion ng channel na ito. Yan ay mababasa sa mga Jewish websites. Ang isang magandang website ay ang sa Temple Institute kung saan ay detalyadong ipinaliwanag kung ano ang ginagawa ng mga priests tuwing Yom Kippur sa sinaunang Israel. Isang priests daw ang itatalaga na magdadala sa scapegoat palabas. Ito daw ay isang special privilege. Noong sinaunang Israel daw ay mayroon ding special bridge na daan mula sa temple papunta sa labas ng lungsod kung saan nandoon ang disyerto. May mga madadaanan na mga tao na magtatangkang agawin ang scapegoat. Sasabunutin ang scapegoat at bubulungan na dalhin mo ang aming mga kasalanan. Bukod dito ay may 10 kubol o 10 booths na dadaanan ng priest na humihila sa scapegoat.
Ang mga booths or stations na ito ay sadyang inilagay upang matiyak na maisasagawa ng priest ang paghatid sa scapegoat. Ayon sa Mishnah, ang distance mula sa temple papunta sa desert ay 12 miles, at ang distance sa pagitan ng bawat stations ay 1 mile, maliban sa pagitan ng huling station at ng bangin sa desyerto na 2 miles ang distance. Ang talagang purpose ng mga booths na ito ay mga nakahandang pagkain at tubig. Dahil ang araw na ito ay day of fasting. Kung sakaling hindi kayanin na priest ang gutom at uhaw dahil sa paglalakad ng 12 miles ay may nakahandang pagkain at inumin upang tiyakin na magagawa niya ang assignment niya. Marami din daw ang umaalalay sa kanya kasabay niya mula sa bawat station upang ihatid siya sa next station. Pero ang mga tao sa huling station ay hindi na siya masasamahan hanggang sa bangin dahil ito ay 2 miles. Ito ay araw ng Shabbat kaya bawal ang maglakbay para sa kanila ng mahigit 2 miles. Maliban sa priest na ito na may special mission. Pagdating sa bangin ay ihuhulog ng priest doon ang scapegoat. Sa ganitong paraan ay pinapatay ang scapegoat. Marami pang ceremony sa temple pagkatapos nito pero hindi na po natin tatalakayin pa. Ang mahalaga para sa atin ngayon dito, ay hindi totoo na hindi pinapatay ang scapegoat. Pinapatay po siya sa actual na practice ng ancient Israel. Kaya malinaw na ang tunay na kahulugan ng Azazel scapegoat ay ang Messiah, na inako ang kasalanan ng buong sanlibutan at inalay ang sariling buhay para sa ikapagpapatawad ng buong sangkatauhan.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan po na, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.